Ayan, sobrang init. Namatay yung halaman. Ayan, bubuhayin natin ngayon to. Anong linuto nila? Ba, sa bato ah, na may talong pa. Punta tayo sa guard house. Kakabit natin itong ano, pangdilig. Ayan oh. Kasi yung halaman sa guard house tuyo na. Hindi na didiligan, kaya bumili kami ng spray. Ito, mukhang maganda tong binili namin na pangdilig. Ayan. Tag-init kasi. Tag-init tayo ngayon, mga kabayan. Kailangan madiligan yung halaman natin sa guard house kasi tuyong-tuyo na, hindi na nadiligan. Andun na yung hose, kakabit ko na lang to. Kalbo na tayo. Ah, boss. Oh. Tuyo na yung halaman. Natuyot na, natuyot. Ganun kainit ngayon, mga kabayan. Andyan yung hose. Ikakabit ko to ha. Kabit na natin dito. Ayun yung hose oh. Ayan, sobrang init. Namatay yung halaman. Ayan, bubuhayin natin ngayon to. Grabing init. Kaya namatay yung halaman. Dito, oh, nanguluntoy na, nanguluntoy. Yo! Sobrang init, nanguluntoy. Didilig tayo ngayon sa kainitan. <laughs> Sa kainitan, nagdidilig tayo. Dito tayo sa ngayon sa ano, sa may main ng guard house. Yan oh. Yan, Marcos Highway na po yan. Papuntang Cogeo. Yan. Pataas, Cogeo. Padilla, Kainaan. Papunta na doon sa taas yan. Didilig tayo kasi ano, baka mamatay yung halaman. Kailangan na natin to diligan para fresh na fresh sila, fresh na fresh.
Grabe kasing ano, grabing init sa panahon ngayon. Namamatay na yung ating halaman. Halaman namamatay na. Ay, si Chip. Chip! <laughs> Ay, si <laughs> San Gogo yan, si San Gogo.
Ha?
Mahaba yung ating hose ngayon, mahaba. <laughs> Dumaan yung mga ano ko, mga visitors. <laughs> Kailangan natin ito diligan kasi mamamatay. Okay ba, Chip? Oo. Ayan, may tumubo ng talbos dito sa harap. May talbos na sila, may talbos. Oo. Ayos. May talbos. Okay na yan, tama na. Atin na titiklopin itong hose. Mahaba yung hose ngayon, oh. Anong linuto nila? Ba, sa bato ah, na may talong pa. <laughs> Grabe yung dumi ng ano nila, lutuan. Hindi na naasikaso. Busy yung mga ano natin, busy yung mga security natin, busy. Kaya hindi na linisan.
Huwag mo na videoan dyan, makalat yan.
<laughs>